Akala ko nga ikaw si Jolina kanina.
Yes! Galing ako sa ano. Actually, anak niya ako. Nung, na, nung na-actually ini-impersonate ko. Umapsi, parang tayo bumalik sa mall show noong nineteen ninety-three! Yes! Love it!
Diyos ko, mga bata pa tayo ngayon, may anak na tayo. Mahal pa rin natin sila. Ang original rom-com royalty, Marvin Agustin and Jolina Magdangal! Kayo tumatanda! Pumapasok gumagano.
Pasensya na kayo, pero yan ang
Yes, in two days, mapapanood.
Hello guys! Ayan, nandito na nga tayo sa special screening ng E X Ex Lovers! Kaya naman guys, buy your tickets now!
Ate, anong nafe-feel mo right now?
Siyempre, kinakabahan ako kasi alam mo na, mga dear friends yung nandito and um, gusto ko sila makita ulit. Yung mga iba na in-invite ng aking manager ay ang tagal ko nang hindi nakita. So gusto ko sila makita pero gusto ko hindi nila malaman na nandyan ako. Wait lang. Gusto ko sana hindi nila makita na nandyan ako. Dito ka. Dito. Dito.
Kaya, Nay,
Ano po masasabi niyo po sa movie na Ex Ex Lovers?
I feel old. <laughs> It's nostalgic for me dahil uh, siyempre sa akin naman nagsimula yung dalawang bata. So, to see them mature and to see them play familiar characters at the same time, ibang tao na sila. Parang sarap. Dapat mapanood ng mga tao. I'm sure, I'm sure marami niyo sa generation nila na miss sa kanila. At the same time, mga bagong audience, dapat mapanood. At sana masundan pa. Sana pa. Part two.
<laughs> Sarap. Salamat po, ha? Salamat po. V, Joles, ah, kamusta naman yung balikan niyo na bi- bilang love team, ha?
Siya si Angel Locsin. Ano ka ba?
Hello, Angel.
Okay naman ba, ha?
Okay na, okay.
May kilig pa rin ba sa pagbabalikan bilang love team, ha?
Hindi, hindi na. Hindi na yata dahil nasanay na kami, ha?
Sobra, sobra congratulations, ha? Salamat.
Ang reaction niyo po yung first day niyo po?
Ay, nako, sobrang saya, di ba, love team? Iba-ibang emotions ang naramdaman namin.
Ang sarap pala mag-cinema tour. At ang sarap makasama ng mga tao na nakikita namin yung reaction nila.
Iyak talaga ako! Iyak na din ako. So, sobrang, oh my God, di ko in-expect. So,
Hindi lang namin napapanood sa Instagram, kundi nafe-feel talaga namin yung saya, lungkot, kilig, tawa nila. Sarap, sarap makasama.
Yes.
Alright, salamat sa panonood ng X X Lovers!
And don't forget to subscribe!
And guys, X X Lovers now showing!
Let's go!
Sabi nga nila, marry your best friend. Nangyari, kahit anong ganda ng past, dapat mag-move on.
You still love him!
I don't love him anymore. Ako, in love sa kanya? No.